Bali, magkakabit tayo ng blower. Ayan, additional blower para sa ating amplifier. Ang blower kasi na to is ito lang, medyo maliit siya. Then, ang hangin nito is palabas para yung init na nanggagaling dito sa loob is itutulak niya palabas. Yun yung trabaho ng fan na to, tsaka medyo maliit siya. Ngayon, bumili ko ng ito, bumili tayo ng fan. Ayan, bali 220 volts na siya. 220 to 400, 240 volts. Ayan yung ating ikakabit dito sa ating amplifier. Bali, may mga butas naman kasi siya. Ayan. May butas siya. Dito ko siya i-connect. Kahit isang piraso lang siguro, tsaka konting tie. Para ayan, tatapat ko lang siya dyan. Ayan. Tapos pataklob. Para ito kasing heatsink na to, malamigan. Ang gagawin ko dito, papasok yung hangin. Itutulak niya yung hangin papasok sa loob. Then, hihigupin naman na to palabas. Hihigupin naman na to palabas. Ayan, mag-additional tayo ng blower. Bale, ito may naka-indicate dito ng, ayan. Sa taas niya, naka-indicate dito na kung paano yung rotate niya, tsaka kung saan yung airflow. Ayan. Yung airflow niya, ito yung naka-indicate. Then, ito yung airflow niya. May arrow siyang papasok. Ayan. Kaya pataob natin siya ilalagay pa ganyan. Ayan. Ito yung pinaka-screen niya. Ayan. Then, sinabi ko nga dito, ilalagay lang natin siya rito sa may tornilyo. Tatapat natin dyan. Tutornilyo ko siya dyan. Ayan. I-screw natin siya dyan. Ayan. Gawan lang natin siya ng paraan kung paano siya titibay. Ayan. Bali ganyan yung kanyang magiging itsura. Ayan. Importante kasi na malamigan natin itong pinaka heatsink niya para itong mga ating mga, ayan, hindi siya masunog. Ayan. Ngayon, para masabay ito sa ilalagay natin, para magkaroon siya ng switch, yung supply niya kasi yun. Yung supply na to, ito, 220 yung supply na to. Dito tayo kukuha sa main supply. Ito yung ating saksakan. Meron siyang saksakan. Ito. Ito yung saksakan niya. Ito yan. Yung itong saksakan natin, power cord natin, galing outlet, dito siya pumasok. Ayan, pumasok siya rito. Ayan, bali dalawa kasi to. Itong isa, directly na dito sa ating, dito. Directly siya sa transformer natin. Itong isang blue. Yung blue na to, direct sa ating transformer. Then, yung isa, itong kulay brown, yung brown na yan, pumasok yan sa fuse. Ayan, may fuse to eh. Ayun oh. Ito. Pumasok siya rito sa fuse natin. Kung mapapansin nyo, dyan sa likod. Ayan, pumasok siya sa fuse natin. Then, papunta to ng switch. Ayan. Kung tutuntunin natin tong wire na to, papunta siya sa switch natin sa main. Ayan. Ayun oh. Pasok siya sa switch. Ayun. Tsaka pa lang siya babalik papunta dito sa ating transformer. Ayan. Ganun ang magiging sistema natin. Kaya ang gagawin ko para pag pinatay natin yung amplifier dito sa harapan, pag pinatay natin siya rito, mamamatay din yung ating blower kasabay ng pagpatay ng ating amplifier. Kaya doon tayo kukuha ng supply. Dito, directly natin to. Itong wire na to, mangyayari, itong wire na to, i-connect natin dito sa blue, yung isang piraso ah. Isang piraso kukunin natin sa blue. Then, itong isang piraso na wire ng ating blower, i-connect naman natin dito sa fuse. Ayan, may fuse dito, ayan oh. Kailangan ang pag-connect natin, hindi siya mula rito. Ayan, ito yung ating blower. Yung wire ng ating blower, ito, itatap natin siya rito sa blue. Ayan, itong blue to, direct to sa may ating saksakan. Ayan, itatap natin itong isang piraso. Then, yung kabilang wire naman ng ating fan na ilalagay, ida-direct natin siya dito sa may kabila. Kailangan wag dito sa may switch kasi pag sinaksak natin amplifier natin, magsi-switch on agad itong ating blower. Kaya kailangan pag in-on lang natin yung ating amplifier at saka lang to magsi-switch on. Kaya ang gagawin natin, ito yung ating brown color. Ayan, papansin nyo brown, brown color to. Yan, dumaan siya sa switch. Ayan, dumaan siya sa switch. Ay, dumaan siya sa fuse rather. Yan yung fuse, papunta doon sa ating switch. Ngayon, pagdating sa ating switch, ibabato niya ngayon dito sa kabilang side. Kailangan matuntun natin dito kasi ito dalawang wire to. Ito isa. Ayun o, ito isa. Kailangan mahanap natin dyan yung output. Yun ang hahanapin natin siya rito. Tutuntunin natin sa fuse. Yun, fuse, ito. Diretso siya sa fuse. Ayun, papunta siya rito. Ayun, papunta siya ron. That means ito yung output. Yan, itong isang wire na to yung output niya. Ayan, kahit saan tayo magtap dito. Dito, papunta dyan. Basta yung output tayo magtatap. Yan, dito tayo magtatap ng ating, ayan, dito tayo magtatap ng isang ating pinaka paa ng ating fan. Kasi once na pinindot natin tong ating switch, may magkakasupply to. Pero pag pinatay natin, mawalan supply to, mamamatay din yung ating fan. Yan, i-tap lang natin kasi i-explain ko mamaya. Ito na yung ating finished product ng ating ginagawa. Yan, bale yan. Black screw ko na lang siya rito sa sink. Sa heat sink, black screw ko siya. Ayan. Naka black screw siya sa sink, yung sinabi ko kanina. Then, ayan. Tapos ito, nag-adapt ako dito ng wire. Ayan. Kasi medyo maiksi yung wire. Para may organize natin mabuti, dito ko siya ilalagay sa gilid. Para malinis siyang tignan. Ayan. Ito na nga yung ating tinap. Ito yung ating supply galing sa outlet ng ating, ayun, oh. Itong blue at saka itong pinaka brown wire. Ito yung ating sasaksakan. Nagtap ako dito directly sa ating fan. Then, yung isang wire natin, ito, galing to sa paa ng ating isang fan. Dito tayo nagtap sa ating papunta sa power supply. Ayan.
Dumaan kasi ito ng fuse at saka ng switch. Ito nga part na to. Kaya pag pinatay natin sa switch dito sa ating main amplifier, mamamatay din yung ating fan. Ayan. Dito yan para madali nating matrace. Ito kasi directly, kung susundan nyo itong wire, ayan. Ito yung isa, direct siya sa ating transformer. Tapos yung kabilang side, dito tayo magtatap ng ating isang paa ng ating fan. Ayan, ganoon lang kasimple yung ating pagtatap ng ating extra fan.
Daddy P, Mommy P, Tosh P.
Tapos dito, sakto-sakto lang naman yung ating cover. Balak ko sana butasan to, pero hindi ko na siya bubutasan para hindi pumangit yung ating cover. Ayan, meron naman siyang ayan, ventilation naman siya dyan, butas-butas naman. Ayan, hindi naman siya makakasagabal sa pagsasara. Kaya hindi ko na bubutasan yung ating cover para hindi pumangit yung ating saktong-sakto naman siya sa butas. Kaya hindi ko na bubutasan dito. Yung iba kasi binubutasan dito para pasok na pasok talaga ng hangin. Kaya alalay lang naman to, suporta lang naman ng hangin, kaya hindi ko na siya bubutasan para hindi pumangit yung case ng ating amplifier. Ayan, tinanggal ko lang yung cover. Ayan, medyo, ayan, para numipis pa ng konti yung ating fan. Ayan, tinanggal ko to. Dito na siya pinaka-cover niya. Ayan. Ayun yung ating cover. Ayan. Yung pan natin na yun. Ayan, sakto naman siya. May isasarad na naman natin. Kaya hindi ko na bubutasan dito. Iba kasi bubutasan pa rito. Ayan, para mas maganda yung pasok ng hangin. Pero ako, sabi ko nga, isa alalay lang naman to. Makakahigop din naman siyang hangin. Gawa nga na meron naman siyang butas dito. Kaya hindi ko na siya bubutasan dito.